Ang nakaraan. Threesome. Tatlo, magkasalo. Caught in between si Juan sa dalawang girls. Threatened si Agatha kay Pia. Si Juan, wapake. Mas na-miss ang happy family niya. Drunken Love. Labing-labing kapag nalalasing.
Maraming maraming salamat sa tulong nyo. You save our exhibit.
You're welcome, Monchi. Hindi lang naman ako ang nagdala ng show, kundi tayong lahat. And I don't want to take the credit. I really don't. I may be the only supermodel here, but it's really a team effort. And also, it's an honor for me na makatrabaho ang isang amateur.
Thank you so much, Agatha. You know what? Seeing you is kind of like a throwback. Naalala ko, nung high school pa lang ako, ikaw na lagi ang bida sa mga fashion show. <laughs> And it's so nice to see that you still have it, despite your old age.
Ano? Did you just say I'm old?
Oh my God, Monchi! Tumatanda na yata talaga si Agatha. Medyo mahina na yung pandinig mo, no? But yes, that's right. I said, you're old.
Ah, ganon ah. Halika dito. Ha? Ano? Ano? Ha? Halika dito!
Agatha, tama na. Ag- Pia, stop.
See? Sinong inawat sa atin ni Juan?
Juan? Asa si Juan?
Bakit ikaw ang umaawat dito? Asan si Juan?
Ay, nako.
Ah, umalis na.
Nakakainis talaga yung babaeng yan. Alam mo, pag nakita ko pa siyang umaaligid-aligid kay Juan, kakalbuhin ko na talaga siya. Nakakabwisit yung mga babaeng mga agaw ng boyfriend. Alam mo yun, dapat sa kanila napupunta sa impyerno eh. Mga kabet.
Eh di magkikita-kita kayo dun.
Hoy, excuse me. Iba naman ang case ko. Juan and I, we are each other's greatest love.
Teka lang, alam, alam na ba yan ni Juan?
Oo. Pero minsan, nako-confuse pa rin siya kasi marami pa rin malalanding babae ang nagpapakyut sa kanya.
Alam mo,
Yan yung mga mahirap sa mga lalaking naaahas eh. Forever paranoid yung girlfriend nila. Kasi natatakot na baka maahas yung boyfriend nila ng mas maganda, mas bata, mas malaking ahas.
Hindi ko hahayaan na maagaw ng Pia na yan si Juan or kahit na sinong babae. Hindi.
So ano plano mo?
Kung hindi lalayuan ng Pia na yan si Juan, ako mismo ang gagawa ng paraan para si Juan ang lumayo kay Pia. Alam mo, hindi naman mayaman dati ang Pia na yan eh. Kaya bigla na lang ako nagtaka ngayon. Sosyal na, tapos bumibili na ng kotse. Speaking of the devil, ayun o, si Pia.
Sino yung, yung naka-coat?
Hindi, ano ka ba? Ayun o, yung naka-black.
Oo nga, naka-black na coat. Ah, yun, yung babae.
Hmm. Sinasabi ko na nga ba eh. May tinatagong sekretong babaeng yan.
Anong tinatago? Eh mukhang proud na proud naman siya dito sa lolo niya. Pinapasyal niya. Saka sweet pa sila. Hindi niya tinatago sa bahay.
Hindi niya lolo yan.
Ano?
And I'm sure, yan ang nagpayaman kay Pia.
Anong gagawin mo? Dahan-dahan.
See? Sabi sa'yo, may sugar daddy ang babaeng to. Social climber siya.
That's good.
Good? Anong good doon? Gold digger siya. Hinuhututan niya ng pera ang mga lalaki niya.
No, what I meant was, it's good for the business. Tignan mo, pwede ko pa siyang alokin ng iba't ibang klaseng sasakyan. Naisip ko nga yung nineteen sixties na Shelby para dun sa D O M. Diba?
No. Simula ngayon, hindi ka na makikipag-transact sa kanya.
Why not?
Kasi nagseselos ako. O ayan, sinabi ko na. Oo, Juan, sinabi ko sa'yo, hindi ako basic. Hindi ako selosa. Pero I'm just like other girls. I also have insecurities. I have flaws. At natatakot lang ako na mawala ka sa akin. Juan, I really want to make this relationship last. Kaya kung may mga pagkukulang ako, sabihin mo na sa akin kagad. Para alam ko kung ano yung dapat kong i-improve. Para mas lalo mo akong mahalin.
Talaga?
Oo.
Hindi ka... Hindi ka magtatampo?
Hindi. Promise.
Okay, ah... Uh, well, simple lang naman yun eh. Meron lang tatlong bagay that would make me fall in love. Siyempre, unang-una, kailangan meron kang cooking skills. Kailangan marunong ka magluto. Kasi di ba sabi nila, the way to a man's heart is through his stomach. Kaya, practice ka na magluto. Pangalawa, siyempre, kailangan masinop ka sa bahay. At ikatlo, kailangan, siyempre, sweet ka kina mamo tsaka kay papi. Kapag nagawa mo lahat ng yun, mas mai-in love na ako sa'yo.
Okay, sige. Gagawin ko. O sige na, kain na tayo.
Sige.
Yan tayo, Juan eh. Si Agatha ang fishing for compliments. Eh, ba't puro things I like about Happy ang binabanggit mo dyan? Nakakahalata na talaga kami sa'yo.
Okay. Kat Kat, me, Ate Sally, Ate Lorraine, and Kuya Kyle, Kat Kat.
Hello po! Peace po tayo!
Oh, ang bibo naman.
Para po sa inyo!
Oh, ito, tigisa daw kayo.
Oh, thank you.
Sa'yo, yan.
Grabe, ang cute-cute naman ni Kat Kat. Nakakagigil. Ay, naku, ang swerte-swerte niyo, Juan at Happy, ah.
Mm. Hindi po! Ako po ang swerte! Kasi po ang bait at sobrang maalaga ni na Momsi at Popsy.
Mm? Uy, Lorraine, thank you talaga. Kung di dahil sa'yo, hindi mapupunta sa amin si Kat Kat.
Naku, wala yun. I'm happy for you and Juan.
Piti, piti. Ang ganda-ganda.
Ang cute-cute. Dito talaga to, no? Headband party.
Headband para sa kanya, oh.
Ba't di mo na lang kasi sabihin kay Happy na may dinner ka with Agatha? I'm sure maintindihan ka naman niya.
Hindi pwede masisira yung diskarte ko. Ngayon pa kung kailan nagiging close na kami ulit.
Hmm? Then, cancel mo na lang yung dinner mo with Agatha.
Hindi pwede. Birthday niya ngayon. Hindi sa makalawa, hindi bukas. Ngayon. Ito na yung chance ko para makabawi sa kanya.
Eh, paano ka na? Paano mo hatiin yung katawan mo?
Bahala na, bahala na. Isip ako ng paraan. Paraan? Baka marinig tayo. Huwag kami, baka marinig ka.
Popsy, picture naman po tayo!
Oo, oh, sige. Oo, oh, oo, oo.
Oo nga naman, picture tayo. Para may ma-post naman ako.
Excuse me, excuse me, my wife.
Ay, ah, huwag mo naman si Sam.
Oh, smile.
Dali.
Game.
Oh, kasya ba?
One, two, three, smile!
Dahan, dahan, dahan.
Bless ka sa kanila. Papi, mamo. Siya po si Kat Kat. Kat Kat.
Hello. Mukha pong masungit si Mami.
Ay, nako, kita mo, ang mga bata talaga hindi marunong magsinungaling. Ay, ay.
May bata na tatakot tuloy. Ngiti ka naman, ngiti. Ayan. <laughs> Hello. Hello, how are you? Naku, ganda-ganda. Woo! Kaya,
Wow! Marunong po kayo mag-magic?
Oo, yan. Para sa'yo yan. Alam mo ba kung saan marami niyan?
Saan po?
Doon sa bag ni Mamo. Pumunta ka sa kanya, mag-bless ka, bibigyan ka niya ng pera.
Grabe! Nanunuhol pa sa bata para lang lumapit. Naku, bibigyan ng pera. Ano ba yan? Ano?
May sinasabi ka ba dyan, ha, Malae?
Uh, wala. Tinapay. Ang sarap ng tinapay. Sobra. Saan ba natin binili to? Nakalimutan ko.
Sabi po niya, kuhol daw po. Kuhol. Ay, kagabi pa po kasi siya nagki-crave sa kuhol. Ayun, yun, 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 kuhol. <laughs>
Aba, si Malae, nagugutom ka na naman. Kaya pala, wow, taba-taba mo.
Ay, sandali lang! Sandali! Sandali!
Ah, uh, sandali ho. Tama ho ba yung rinig ko? Gusto niyo ho ng kuhol, ano? Tama po ba?
Oo, oo, oo.
Kasi uh, pupunta ho ako ng supermarket dahil bibili ho ako ng yelo dahil naubusan na ho tayo ng yelo eh.
Uy, Oo.
Ng yelo?
Tama-tama.
Oo eh. Uh, siguro dahil sobrang init, na natunaw siguro kaya naubos.
ah,
Pero babalik din ako agad, mm. ha? Saglit lang ako. Ikaw muna bahala kay Kat Kat, ha? Bye, Kat!
Peace po tayo.
Ay.
Para po sa inyo po.
Uy, Sa akin? Thank you. Tsaka kay Loli B.
Opo.
Okay. Ito. Here. <laughs> Yeah. Love it. Nice, no?
Ah.
Ay.
Ma'am, ready to order na po kayo.
For the seventh time, I will call you when I'm ready.
Sorry po, ma'am.
Hi, Hon. Happy birthday. Mwah.
What took you so long?
Um, yung... You won't believe this. Yung Waze ko, naglolo ko. Kung saan-saan tuloy ako dinala. Ayun, naligaw ako. Sorry to keep you waiting, hon.
Anyway, what matters is now you're here. And you're always worth the wait.
Ah, uh, nag... Nag-order ka na ba?
Actually, I'm craving for something else.
Ngayon na.
Ready to order na po kayo.
Uy, ito pa, oh.
Mm. Ayan, ubos na yung hotdog mo.
Itong ga...
Spaghetti.
Grabe.
Ah, Nasaan si Boss Bayaw?
Happy.
Magpapaalam sana ako sa kanya kung pwede mag-half day. Si Tay Boyong kasi nag-aaya uminom, eh malamang magkaka-hangover ako.
Hmm? Ewan ko, di ba bumili ng yelo? Asan na ba? Kyle, asan si Juan?
Ba? Ah, uh, baka pabalik na siguro yun.
Baka nga. Kain na kayo, spaghetti oh. Masarap yung tinapay.
Ang sarap talaga.
Ayan, oh, mainit-init pa yun.
Ano ba? Kanina ka pa.
Eto na. Palabas na.
Happy birthday to me!
Ay, bakit may lalaki dyan?
Ano tinitingin-tingin niyo dyan? Nag-heart-to-heart talk lang kami, no?
Who's that?
Ha, ah, si, ah, ha, ha, si Papi nag-text. Kasi ayaw daw uminom ng gamot ni Mamu kapag wala ako dun.
What is she? Two years old?
And, alam mo naman si Mamu, ganun talaga yun. Minsan, gusto niya, siya yung inaalagaan. Biruin mo naman, all my life, siya yung nag-aruga sa akin.
But it's my birthday.
I know. Kaya gagawin ko, sasaglit lang ako dun sa bahay sandali. Pag napainom ko na ng gamot, tuloy ang celebration natin sa condo.
Okay, I will wait for you.
Okay.
Bye.
Okay, excuse me! Ayan!
Sarap naman.
Oh!
Oh! Oh! Sakto!
Juan!
Ano? Nabili mo ba?
Yung?
Yung yelo, di ba?
Wala na tayong yelo. Ah, yung, yung, yung yelo.
oh, Yelo.
Naka, nakabili ako. Nakabili ako.
Asan?
Iyon nga ang problema kasi na natunaw eh.
Ha?
Yung yelo.
Ayan.
Oo, oh, eh, tagal ko kasi. Natunaw.
Ba't natunaw?
Wala na, oh.
Saan ka galing? Parang pagod na pagod ka at pawis na pawis ka.
Oo nga eh, kasi na... Nasiraan ako ng kotse.
Ha?
Na... Na-flat. Na-flat yung gulong ko.
Grabe naman.
Oo, kaya yung yelo na tunaw.
Eh di boss bayaw, eh di dapat tinawagan mo ako.
De, okay lang. Kaya ko naman eh.
Ay, nga pala, Juan, yung lolo't lola mo, na nauna na hindi ka na inantay.
Ah, uh, tumawag sa akin kanina. Nag Nagpaalam bago sila umalis.
ah. Okay.
Tinawagan ako.
Mm. Mm. No.
Halika na, halika na.
Muna tayo.
Sa amin.
Oh.
Uy, sige, sige.
Huwag mo ano. Juan.
Ha?
Oh. Halika na, Juan.
Ayan!
Okay. No. Mm. Abutan natin.
Oh, ano ba yan?
Bottoms up! Bottoms up!
Bottoms up!
Boss!
Bottoms up!
Yeah, mm. Thumbs up, ah.
Dali, dali!
Hala sige, prepare pa more. Post pa dito, post doon. Akala mo naman, madadaan mo si Juan sa ganyan. Agatha, umuwi man sa'yo si Juan, ang puso niya, naiwan dun sa totoo niyang tahanan, kina Happy at Katkat.
Grabe!
Yun!
Pasensya na kayo.
Anak, mauna na kami, ha? Para makapagpahinga.
Pasensya na po kayo, nakatulog na si Katkat.
Sige.
Bye-bye po, Tita Happy!
Bye-bye!
Bye-bye po!
Sige na, tara.
Thank you, thank you!
Thank you, ah.
Bye-bye, Tita Juan!
Boss, bye!
Bye!
Sige.
Bye!
Ingat pa uwi, ha? Oo.
Bye!
Sige.
Bye!
Sige.
Ay!
Yung bata baka mahulugan.
Untog pa ako. Ay, Diyos ko. Bye, Nay! Diyos ko! Ano ba yan?
Sige, anak.
Nakarami na tayo.
Sige, pahinga na, ha?
Oo. Ingat, Tay! Bye! Ay, hilo na ako. Nakarami ata ako. Ligpitin ko na muna itong mga to.
May natira pa, oh. Halika, mabuti pa. Ubusin na natin.
Oh, ayoko na. Hindi ko na kaya. Nahilo na ako.
Oh, humina ka na uminom.
Oo.
Samantalang dati, lakas-lakas mo uminom. Naalala mo yung uminom tayo dun sa bahay. Tinungga mo yung isang bote ng wine.
Grabe ka naman. Hindi, no?
Di ba? Ikaw umubos nun, ha?
Eh, kasi naman, no? Takot na takot ako kay Mamu nun. Takot na takot ako kay nainom ko tuloy yung mga ano, ganun.
Eh, pero nakuha mo na naman yung loob niya, di ba?
Eh, isa lang naman yung gusto niya eh. Yung aalagaan kita. Yun lang. Yun.
Nakuha mo naman, di ba? Babying-baby nga ako sa'yo eh.
Na-enjoy mo naman.
Aba, siyempre. Ikaw lang yata yung babaeng alam kung paano ko alagaan. Ikaw lang.
Hmm?
Wala nang iba. Saan natin to? Konti na lang, oh. Ayan.
Lahat yan.
Mm-hmm. Ah. Cheers.
Cheers. Lahat?
Oh, konti lang, ano?
Lahat na.
Mm.
Morning, babe.
Good morning.
What? What? Diyos ko! Ano to? Ba't ganito yung suot? Teka lang.
Uy!
Ba't ka nakahubad? Ba't, ba't ganito yung suot ko? Anong ginawa mo sa akin? Bakit iba na yung suot ko at nakahubad ka? Ba bakit tayo tabi matulog? Anong ginawa mo sa akin?
Happy, kumalma ka.
Huwag kang lalapit! Huwag kang lalapit!
Sandali, bakit ka ba naieskandalo, ha? Nakita mo na naman ako mas hubad pa dito, ha? Kung makatili ka naman.
Huwag!
Oo, oo, oo.
Nilagyan mo ng gamot yung inumin ko, no? Plinano mo to, no? Nilagyan mo ng gamot, no?
Hoy, hindi ko gawain yun, ha? Ang sabihin mo, ikaw tong malakas uminom, hindi mo naman pala kaya.
Sinungaling ka! Aminin mo na! May masama kang ginawa sa akin, no?
Teka, teka lang sandali. Paano ko naman nakakasiguro? Di ba sabi mo wala ka namang matandaan?
Oo.
Eh, paano kung ikaw pala yung may ginawa sa akin? Malay mo, ikaw pala yung naghubad sa akin at pareho naman natin ginusto to.
Oh! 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 May nangyari sa atin? Hindi pwede! Hindi pwede! Hindi pwede!
Momsi, Ano pong nangyayari sa inyo ni Popsy?
Abangan! May naganap nga ba kina Juan at Happy? Susubukang bumawi ng Mount Everest. Sino ba talaga ang nasa puso mo, Juan?
Sa totoo lang bro, gusto ko na talagang ituloy-tuloy yung masayang pagsasama namin ni Happy. Eka nga, paano na si Agatha?
Oh, ang sarap-sarap mo mahalin.